Ayan, pasahero po ng Cabanatuan. Update lang po tayo dito sa Pasay 5 Star Terminal. Ang oras 2:18. 2:18 na nga tanghali. Hapon pala, hapon. Blockbuster lagi dito ang Cabanatuan mga kagulong, blockbuster. Yan, ano lang po tayo na po at update update lang tayo dito sa Pasay 5 Star Terminal. Ayan, shout out po. <laughs> Ayan. Sticker sir, meron tayo sticker? Saglit po, ayan, kuha tayo sticker at bigyan natin. Yan, shout out sir. Ayan po, ang oras po natin ngayon, 3:07 mga kagulong, 3:07 ng hapon. Yan, update update lang dito sa Pasay 5 Star Terminal. At mag-update lang po tayo. Ito po, 3560 San Carlos. Itong 3565 paalis na po, papunta na po na San Carlos. At itong 1109 Santa Cruz. At yung pasahero ng Cabanatuan mga kagulong, yung pasahero ng Cabanatuan. Yan. Yan po yung mga kaganapan dito sa Pasay 5 Star Terminal mga kagulong. Ito, paalis na po ito San Carlos na yan, yung nasa Bukana na yan. Yan, update update lang po tayo dito sa bawat oras na dito sa atin sa 5 Star. Ayan. Update update lang mga kagulong. June 8. Ito po yung mga bus na nakapila ngayon. Ayan. Ayan, update update lang po. Update update lang mga kagulong. Ayan, shout out po sa pasahero ng Bolinao. Ayan. Shout out po sa inyo, ma'am.
Hello po.
<laughs> Ayan, shout out po.
Nandito na kami.
<laughs> Salamat po, salamat.
Si Idol, Kagulong.
Thank you kay Kagulong.
Salamat po, salamat ma'am. Salamat din at si ma'am yung kauli-uli ng bumili ng pastillas ko. <laughs> Ayan. Salamat po, sir, ma'am. Ingat po kayo, ingat sa biyahe. Ayan. Salamat po. Ayan, at update lang po mga kagulong dito sa biyahe sa atin sa 5 Star. Ayan. Update, update lang po. Diyan po yung mga bus na nakapila ngayon dito sa Pasay, 5 Star Terminal at yung mga pasahero. Ayan. Ayan, yan po yung mga pasahero natin dito na po ngayon. Sa Pasay, medyo hindi na po ganun karami ang pasahero, hindi po kagaya kanina. Ayan.
Yan, update, update lang po tayo. Update, update sa biyahe mga kagulong. Update, update lang. Po yung iba natin mga pasahero. Ayan, Cabanatuan, via SCTEX. Ah, via Gapan to, via Gapan. Ayan. Doon ang kanyang pasahero. Akala niya doon. Yan, ito po yung pasahero ng Cabanatuan. Ayan. Cabanatuan. Po, update lang po tayo dito. Update lang dito sa Pasay 5 Star Terminal. Yan po yung pasahero ng Cabanatuan, mga kagulong, pasahero ng Cabanatuan. At ito, umaatras. Kala niya doon ang pila sa kabila. Pasahero niyo lahat yan, oh. Yan. Yan po yung pasahero ng mga Cabanatuan, mga kagulong. Dito sa Pasay. Yan, at update, update lang mga kagulong. Update, update. Yan. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Po tayo sa JB ngayon. JB at tayo pauwi na. Yan. JB. Update, update lang mga kagulong. Update, update. Ayan mga kagulong. JB po tayo, JB. Uwi na tayo, uwi na.